Maalala ninyo yung ginawa sa atin ng Chinese Coast Guard doon sa barko natin? Inipit nila, winoter cannon nila, ginitgit at na-injure yung apat na tropa natin. Alam ninyo, yung ginagawa nila, yung pressure ba ng water cannon na yan, pag tumama yan sa tropa natin at hindi siya nakahawak sa ano at naman overboard siya, malakas, eh di nalunod pa yon. O kaya, dahil nga metals yung mga railings niyan, eh, mabagok siya, eh di ang laking injury, no, sa mga tropa natin. Yeah, lapit ka. Pakita ko sa iyo kung saan yung Ayungin Shoal. Ito yung Ayungin Shoal. At ang distansya niyan dito sa atin is 185 kilometers. Tignan mo dito, no? Yan ang distansya ng Ayungin Shoal dito sa mainland. 185 kilometers, no? Tignan mo ang layo niya sa China. O, di ba? Mahigit 1,000, 1,000 kilometers ang layo. Baka sobra pa. Samantalang yung Ayungin Shoal, ang distansya, magmula ka ng Manila papuntang Quezon, no? 185 kilometers. Sobra naman na aangkinin pa nila ito. Ang layo-layo naman sa kanila, di ba? Oh? Yan ang Ayungin Shoal. Diyan nangyari yung kahapon, no? Ngayon, etong Mischief Reef, yan. Ito, kinuha naman nila ito na kung titignan ninyo, ito yung exclusive economic zone natin, no? At naandyan na yung mga ano. Dati-dati, nung naandyan pa ako na destino, umiikot kami, ang gamit namin dyan noon eh, yung long range maritime patrol. It's a Fokker plane ng Air Force kung saan kinukunan namin ang picture, lahat ng mga isla, at tuwing madadaanan namin yung Mischief Reef na yan. Ang sabi namin palagi eh, uy, ang ganda naman no, na ano, dapat inoccupy na natin ito, di ba? Kasi natural talaga na malalim yung gitna niya, tapos may pasukan ka na kung bumagyo, madali lang na mag-seek shelter yung malalaking barko. Pero nawala ho sa atin. Pero tignan ninyo, di ba? Ganun pa rin, ang lapit sa atin. At ikwento ko lang din na kung ano yung gamit ng Mischief Reef na yan. Nung nagkaroon kami ng engkwentro sa CPP-NPA dito sa Quezon, no? Quezon, Palawan, Nakarecover kami ng isang laptop. Ang nakalagay doon, hindi namin kaagad nabuksan kasi hindi naman kami ganun ka-techie at that time na ano, no? Ano lang kami, mandirigma. So, pinadala yan namin sa Solcom, Solcom pinadala sa Manila, Manila, bumalik sa amin na open na nila. Ano nakalagay doon sa laptop? Ang nakalagay doon strategic plans of the CPP-NPA. Strengthen foothold along the shorelines. Eh di obvious naman yan. Kung shorelines ang pinag-uusapan nila, ito yung shorelines na sinasabi nila. Ngayon, yung Mischief Reef na yan, napakaganda na transshipment point para sa mga, sa ano, no, kung nag-smuggle, kasi karamihan naman ng nasa People's Liberation Army na yan, yung mga ibang generals nila, eh, scalawag. So, involved sila sa smuggling, arms, ano, no? Hindi lang siguro armas ang ipinepedal nila, binibenta, kundi pati drugs, no? So ngayon, anong ano nun sa ano sa secessionist, yung sa insurgency problem natin? Pinull out yung Marines na nagmaman ng mga isla na yan noong early 80s. Kasi 1983 nung dumating ako dyan, no, sa Palawan. At that time, paalis na yung mga tropa namin na galing ng isla. At dyan una ako na-encounter sa MNLF, no? Doon sa Mount Arib, Bataraza. So, anong connection nito doon sa na-recover namin na laptop computer? Strengthen foothold along the shorelines. Alam ho ninyo, yung CPP-NPA, Mao-oriented. It is Mao-inspired. China ho yan. No? China yung ano nila, no? Yun naman, secessionist group natin, yung mga nauna na reports noon, eh, yung armas nila galing ng Pakistan. Pakistan na surrogate ng China. 'Di ba? Doon sa laban nila ng India and Pakistan sa Kashmir. O di ba ang sinasaydan ng ang nagsusuporta sa Pakistan, China, na na-co-op lang naman noong panahon ni Musharraf dahil doon sa Al-Qaeda na yan. Pero bumalik uli sila sa China. So surrogate ng China yan. Kung titignan ninyo, yung mga engkwentro ngayon, dito na, oh, boundary ng Bataraza, Brooke's Point, papunta na sila dito. And these are all, ano, no, MNL, MIL, ano, Muslim dominated communities. So makikita mo yung tactical alliance ng CPP-NPA at saka yung secessionist group.
Yun yung nagbigay sa atin ng problema, kaya pinull out yung Marines sa mga isla para sa counterinsurgency operations. Kasi maneuver force yung Marines, no? Na nakita nila na effective. Pero successful yung China na ginulo tayo. Ginulo tayo sa ano, nag-focus tayo sa insurgency problem natin, internal concerns, at nawala na yung focus natin sa external threat na yung concerns natin sa West Philippine Sea na pag-aari natin. Yan ang makikita mo na ganyan ang ginagawa sa atin ng China. No? Guguluhin ka sa loob para ang focus mawala sa'yo habang kita mo to, ino-occupy na nila, nasa atin, nasa exclusive economic zone natin, no? Oh, yan ang pag-aano natin, yung mga isla natin nandito eh. In fact, itong shallow reef, ito, Swallow Reef, no? Pag-aari rin natin to. Ang kwento naman dito, nung Marines na naandito noon, nangangawil sila and then nag-high tide. Wala na silang binalikan. Yung kanilang stilts, yung mga tinitirhan nila, naanod na rin. So, binitawan natin. Nung bandang huli, inoccupy na ng Malaysia naman. No? Ang ginawa nila na diving resort siya, una, and then nagkaroon ng helipad. After na may helipad, nagkaroon na siya ng pier, nagkaroon na, ngayon, advanced post na nila. So, yan yung makikita mo na, eto, pagka hindi natin napag-ukulan ng pansin, ganyan ang mangyayari dito sa West Philippine Sea. Ngayon, unti-unti na dahil wala nang problema tayo sa insurgency problem natin, so nagsi-shift na tayo ng focus dito sa West Philippine Sea. So sana, itong Chinese Coast Guard na to, huwag nilang gagawin yan sa mga tropa natin. Kasi ang protocol ng Coast Guard is safety at sea. Eh, ito ginawa nila, pinahamak nila, I mean, na-injure yung ating tropa. No? Tama ba yan? Ay ako, nananawagan ako, no, sa taong bayan na magkaisa tayo para labanan itong ganito na ginagawa sa atin ng China. Nananawagan po ako sa inyo na magkaisa tayo na labanan ang ginagawa ng China sa ating mangingisda, sa ating tropa. Magtulungan tayo para ipaalam sa ating mga kababayan ang kabalbalan ng China dyan sa West Philippine Sea. Ito po si Ariel Querubin. Maraming salamat po.